Ayan mga ka-Forest Adventure, ayan narito po tayo sa kabundukan at kasi naisipan ko po na dito po ako mananghalian sapagkat napakainit po maghapon. Kaya napapansin nyo po guys, narito po tayo sa isang parang Bermuda dito at talaga naman po napakasarap po talaga guys magpahinga, magpa-refresh ng ating pong mga iniisip po sa buhay. Talaga naman pong pangsamantalang mawawala kapag ka dito ka tayo pumunta sa pinakang bundok po na ito, lalong-lalo na po na kapag ang paligid po natin ay nagngungulay green at tanaw pa po natin yung kabundukan po doon sa pinakamalayo na ating pong natatanaw. <laughs> Dito nga po guys, talaga naman po ako ay nakakaramdam na po ng gutom kaya sabi ko kakain na po muna ako at pupunta na po doon sa pinakang bundok. At kung dito mapapansin po ninyo, mayroon po tayo ditong baon na rice cooker at halos talaga naman pong ikalahati ko po ang laman po ng <laughs> rice cooker kasi nga po sabi ko mapaparami na naman ang kain ko dito kasi nga po nasa bundok po ako at talaga naman pong napakasarap kumain naman po kapag ka ang paligid po natin ay talaga naman pong nagngungulay green at napakaganda po sa paningin na para pang tayo inaawitan ng mga huni ng mga ibon. At ang ulam nga po natin dito guys ay sardinas na Mega sardines na talaga naman pong napakasarap po nito at talaga naman po mula pagkabata ko ay talagang ito ang pinakapaborito kong ulam. Alam nyo po ba guys na noong unang panahon po namin dun sa bundok ay talaga naman pong mutya. Alam niyo ba yung mutya? Yung mutya napakadalang pa po sa patak ng ulan na kami po ay makakain po ng ganito noon. Napakaswerte po guys, hanap. Napakaswerte kapag ka dumarating ako galing sa school ay meron pong sardinas at talaga naman pong pagka mayroong sardinas ay talaga namang nagpapasalamat po ako ng kainaman kasi nga po number one na napakasarap po na pagkain po nito sa amin pong mga mahihirap, sa mga taga-bundok <laughs> namin, sa mga tagabundok ay talaga naman pong ito po ang isa sa pinakapaboritong ulam po namin noon. Na talaga naman pong ito nilalahukan po namin guys ng uh, papaya noon na, yung ginagataan namin yung papaya tapos nilalahukan po namin ng atami. Alam niyo po ba guys na noong unang panahon ay atami po yung pinakamasikat na sardinas, yung po yung kalimitan po na binibili po ng karamihan po noon kasi ang Mega sardines po ay hindi pa po yan uso noon kasi wala pa po niyan. Atami po ang kalimitan po na binibili po ng mga mahihirap na taga-bundok po na tulad po namin. Grabe guys, so sobrang uh, napakasaya ko po kapag may ulam na po kami na sardinas sa mesa na pinaghahatian po namin na labing isang magkakapatid. Grabe guys, napakasarap naman po guys talaga ng sardinas. Ha? Ayan, lalo-lalo na po kapag ka ito po ay gagataan at lalahukan po ng papaya. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat.